Pagtutok sa pagkontrol ng alta presyon. Ano ang alta presyon at bakit ito delikado? Magandang araw, mga ka-health warriors! Welcome sa ating podcast na naglalayong magbigay ng kaalaman at gabay sa mga isyong pangkalusugan. Ako si Jasmine Casey Berdillo at sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang seryosong kondisyon na tinatawag na alta presyon o hypertension. Alam niyo ba kung ano ito? Kung hindi pa, huwag kayong mag-alala. Nandito tayo upang linawin lahat ng iyan. Ang alta presyon ay isang kondisyon kung saan tumataas ang presyon ng dugo sa ating katawan. Ang normal value ng alta presyon ay 120 over 80. Kung kaya't kapag hindi naagapan ang alta presyon, maaari itong magdulot ng mga seryosong problema sa puso, bato, at utak. Para bang ang iyong puso ay nagtatrabaho ng sobrang hirap, na pwede itong magdulot ng stroke, heart attack, at kidney failure. Pero hindi mo kailangang mag-alala. Ang magandang balita ay maaari mong makontrol ang alta presyon. At sa patuloy na pakikinig sa mga susunod na episodes, matututunan mo kung paano ito. Bago ang lahat, tatanungin ko muna kayo. Alam niyo ba kung ano ang mga sintomas ng alta presyon? Minsan kasi, walang sintomas ang alta presyon. Wala tayong nararamdaman. Kaya't ang best na gawin ay regular na magpa-check up. Kung may nararamdaman kang pananakit ng ulo, pagkahilo, o sakit sa dibdib, importanteng magpatingin agad. Sa mga susunod na episodes, tatalakayin natin ang mga paraan kung paano mapababa ang presyon ng dugo at paano maging mas malusog. So sa inyong lahat, stay tuned! Maraming salamat sa pakikinig sa episode na ito. Hanggang sa susunod na pagkakataon, maging health conscious at magpakatatag tayo.